Kaya si KaSisid Padi, tabigay ko rin kanyang kuno, padala ng sponsor. Ay, swerte ni KaSisid Padi, pinadala ng sponsor ay. Tabigay ko muna. Sana'y na din eh. Ay, may na ari oh, KaSisid Padi.
Uy.
May na dyan ka. Sponsor mo yata ari.
Dala rin daw.
Ay na ari oh, pinadala sa akin.
Wow! Ah, laki ba ko na
Ari.
Kaninong tao galing?
Eh, wala naman nakapalangalan tao. Basta ang nakalagay lang ay iri oh. Ang address ay ko ano. Taga ano ata ito? Taga Binondo, Manila. Ay pinadala oh.
Hindi nagpakilala.
Ay hindi naman. Basta ito pinadala lang sa akin din ay.
Maganda sa
Ay, nice. Sa iyo nakakuha nito ay.
Address.
Oo, eh ito abi ko daw sa iyo ay. Sa iyo nakapangalan ay.
Ay, meron ka din.
Oo, meron din ako.
Ay, di ano.
Tigisa tayo.
Ay, tama-tama. Kapasko ay.
Oo, baka ay pamasko yan.
Ah, tama. Eh, Pasko na ay. Bukas ay Pasko na ay.
Oo. Ay, lahat ako'y maano na rin.
Oo, hala.
Ala.
Ang ganda oh. Laki.
Oo, ala.
Ay, ang iging tao nung nagpadala sa akin na rin. Naikipay buksan ko na. Aba. Ano ito? Ah, ay pangkwan ito sa motor, pang ride. Pang ride nga ito. Oh. Ay, may guantes pang yanong maganda oh. Aba, ay kakulay ng aking jacket. Ay ayos. Ay salamat doon sa nagbigay na rin. Ay, yung ko pa pangarap na ako magaganyan amo. Ay, meron pang kwan oh.
Wow!
Ay talagang kumplito. Ay ayos ito. Aba. Ay may helmet pa. Oh. Aba, ay bagong-bago.
Wow!
Ayos. Ay ayos. Ah, ayan ang kuhan. Ay mahihili yung mga barkada ko na rin. Ano naman na kaya itong isang ito ay? Parang termos. Ay baka lagayan ng tubig. Ah? Ay pero hindi naman. At ay, pagkain. Ay meriendahin siguro sa biyahe ito. Pag-ride. Ay ayos. Eh? Ay salamat naman doon sa nagbigay na rin. Ay, masarap siguro. Alasahan ko. Abuksan ko daw. Yung pagkain nga rin. Masarap kaya ito. Parang magaan eh. Talagang kwan ito. Masarap ito. Ay galing ang ibang bansa. O New Jersey ay oh. Ay, ang sarap ito. Atik man ko pala. Ay, wala akong kung kakasalo. Aso, ay ano sarap wari. Ay, magaan naman na yung parang kwan ay oh. Ay, ano sarap wari. Oh. Hey!
Oh my God!
Ay, ano, ari? Ah. Ay, laruan? Ay, ba't may laruan, ari? At sinamahan na rin ganyan ano mo. Ay, Maria Joseph, ako patay sa telebisyon na. Ay, ano ito? Ay, ba't meron ito? Ay, ang ganda ng balat. Ay, ang laman ay plastic na ganiri ay.
Parang, baka ito'y gawa-gawa lang ni Kasisid ah. Ay, ba't ito'y asamahan ng ganito? Ito yung mga pang-rider ito ay may kasamang laruan ito. Ay, sus, siguro gawa niya yun. Ay, yung kanya lang ang pinili at akin ang sinamahan ng laruan. Ay, uy, laruan ito. Ay, ano ng tao yan? Eh, ako apatay sa nervyos. Ay, eh. Mas Maria si po. Akala ko kung ano nang kala ko kamalaking ahas ay plastic pala ito. Ay, oh, may spring pa. Ay, ano na yan? Magkakita rin kami at taga-atukahin ko yun. Eh, ako apatay sa nervyos eh. Akala ko'y ayos na at yung pinakahuli ay kwan ay makakain pa naman ang akin at kumpleto. Ay, yung pala naman ay laruan laang ang... Ay, anong tao yun? Siya naglagay niyan at hindi naman asamahan nung nag-sponsor sa akin yan. Sadyang nilagyan siguro niya yun para sa akin. Ay, anong tao yun? Talagang tiyaga na akong gawin nun. Eh, ay Maria Jose.